Labindalawang taon nang magkarelasyon sina Vic Sotto at Pauleen Luna at kamakailan lang ay ipinagdiwang nila ito. Ating balikan kung paano nagsimula ang relasyon nina Vic at Pauleen at ang mga pangyayari sa kanilang twelfth anniversary. The Philippines Showbiz List presents twelve-year Relationship Story of Pauleen Luna and Vic Sotto. Love Story. Unang napabalitang nagdi-date ang Eat Bulaga host na sina Vic Sotto at Pauleen Luna noong twenty eleven. Tikom bibig pa rin silang dalawa sa estado ng kanilang relasyon despite na kinukumpronta na sila ng press ng maraming beses. Hanggang sa noong November twenty twelve ay sabay silang naglakad sa red carpet ng premiere ng Di Kilabot Pogi Brothers We na ginanap sa S M Mega Mall. Pero hindi naman daw sila sabay pumunta sa nasabing mall. Noong twenty thirteen lang sila umamin ng kanilang relasyon. Sa isang panayam, tinanong si Vic tungkol sa kanila ni Pauleen kung open na ba sila sa kanilang relasyon. Diretsong sinagot naman ito ng komedyante na wala naman silang itinatago. Hindi lang daw ito pinag-uusapan dahil mas gusto nila na tahimik lang ito. Noong December twenty thirteen, tinanong si Vic ni Boy Abunda kung ano ang pipiliin niya, morena o mestiza. Sinagot niya ito at pinili ang mestiza dahil tapos na raw siya at wala na yung morena. Sa huling katanungan ni Boy, tinanong niya si Vic na kung bubuksan niya ang puso nito, anong pangalan ng babae ang nakasulat dito? Ilang segundo pa ang lumipas bago ito nasagot ni Vic at nakangiting sinabi ang pangalan ni Pauleen. Inamin naman ni Pauleen na kinilig siya sa ginawang pag-amin ni Vic sa tunay na namamagitan sa kanilang dalawa. Ngunit noong mga panahong iyon ay hindi pa rin humuhupa ang kontrobersyang kanilang kinakaharap at maging ang pagdududa mula sa mismong kapamilya ng aktor kaugnay sa maaaring maging epekto ng thirty-four-year age gap sa kanilang relasyon. Ayon sa anak ni Vic na si Danica Sotto Pingris, noong una raw ay medyo naiilang siya dahil nga raw sa agwat ng edad ng kanyang ama kay Pauleen, pero nirerespeto niya ang mga ito. Marriage. Dalawang taon pagkatapos aminin ang kanilang relasyon ay na-engage na Vic at Pauleen noong twenty fifteen at ayon sa mga balita, sa Hong Kong di umano nag-propose ng kasal si Vic kay Pauleen. Ang celebrity couple ay nag-isang dibdib noong January thirteen, twenty sixteen sa Saint James the Great Parish Church sa Alabang. Saksi ang pamilya at mga kaibigan nina Pauleen at Vic sa kanilang heartwarming romance at magandang kasal. Pagkalipas ng siyam na taon, ang mag-asawa ay biniyayaan ng happy family life kasama ang kanilang panganay na pinangalanan nilang Talitha Tali Sotto. Minarkahan naman nila ang kanilang ninth anniversary bilang magkasintahan noon sa pamamagitan ng pagsulat ni Pauleen ng isang taos-pusong mensahe para sa kanyang asawang si Vic, na nagbabalik tanaw sa kung paano sila nagsimulang mag-date at isinama ang isang serye ng mga throwback na photos sa kanyang post na nagpapakita ng kanilang mga alaala sa mga nakaraang taon.
Isa sa mga bagay na gusto nilang dalawa ay ang pagbabiyahe ng magkasama. Noong November twenty twenty-one, ipinagdiwang nina Vic at Pauleen ang kanilang sampung taong anibersaryo bilang magkarelasyon. Sa Instagram noong November seven, twenty twenty-one, ibinahagi ni Pauleen ang ilang larawan nila ng asawa. Nagpasalamat si Pauleen kay Vic dahil palagi siyang ginagabayan nito. Binati niya rin si Vic sa masayang sampung taon nilang magkasama. Tinawag niya rin itong the one who has my heart at sinabing ito pa parati niyang pipiliin magpakailanman. Hindi man daw madali ang buhay pero alam ni Pauleen na kaya nila itong malampasan lahat basta't sila ay magkasama na dalawa. Sa Instagram, minarkahan ni Pauleen ang kanilang eleventh anniversary bilang mag-asawa sa pamamagitan ng pag-post ng video compilation ng mga hindi niya malilimutang alaala kasama ang kanyang asawa. Kalakip ng video ang isang matamis na mensahe niya para sa asawang si Vic. Caption niya sa Instagram post, eleven years, glad we followed our hearts. My husband once sang this song for me and it stuck like glue. I love you, babe. You and Tali are my biggest blessings. Happy anniversary. Family. Masaya at proud si Pauleen sa pagiging isang family woman na nagtataglay ng kahusayan sa pag-aasikaso sa kanyang asawang si Vic at pagiging hands-on mom sa anak nilang si Tali. Sa noontime show na Eat Bulaga noong kasagsagan ng pandemya, work from home ang setup ng pamilya nila kaya si Pauleen ang uma-assist kay Vic. Sa weekly show na Love, Bosleng and Tali na umere noon sa Net twenty-five, si Pauleen naman ay ang acting coach ni Tali. Kwento pa ni Pauleen na sa Eat Bulaga, nagtatrabaho siya sa likod ng kamera at dahil sa maraming kailangang komunikasyon mula sa studio, si Pauleen na raw ang tumatayong writer, lightsman, makeup artist para sa asawa. Sa Bosleng and Tali naman, dahil sa ito ang first acting experience sa kanilang anak, matinding paghahanda at pasensya ang ibinigay niya rito. Pareho nga raw na masaya sila ni Vic dahil nag-e-enjoy si Tali sa pag-arte niya at parati rin daw nitong inaabangan ang kanilang shooting days dahil naging kaibigan na rin ng kanilang anak ang mga crew at staff ng programa. Ayon pa kay Pauleen, natutunan niya ang kahalagahan ng pagpapamilya mula sa sariling ina. Pagbabahagi niya na pinalaki siya ng kanyang ina na maging isang taong uunahin ang sariling pamilya. Lumaki nga raw si Pauleen na isinantabi ng kanyang ina ang sariling career para masamahan siya sa mga tapings at shootings. Itinatak din niya sa isipan ni Pauleen na ang pamilya ang dapat unahin at ganon nga ang ginawa niya kina Vic at Tali ngayon. Para sa fifth birthday ng panganay nilang si Tali, natuwa sina Vic at Pauleen sa simpleng birthday wish nito, ang magkaroon ng isang maliit na unicorn-themed party. Wala na nga raw hininging birthday gift si Tali na mas lalong ikinatuwa ng mag-asawang Vic at Pauleen dahil lalo pa raw bumabait ang kanilang anak. Nakasanayan na rin nito ang regular na taping sa Love, Bosleng and Tali na parang bahagi na ng madalas niyang ginagawa.
Ayaw nga raw isipin ni Pauleen na masundan pa si Tali dahil sobrang happy na sila sa kanilang nag-iisang anak. Pero matalinong bata si Tali dahil minsan daw ay isinisingit pa nito sa kanyang spiel sa kanilang programa na gusto niya magkaroon ng baby sister. Habang lumalaki si Tali, lalong tumitibay ang pagmamahalan nina Pauleen at Vic. Mula nang ipinanganak si Tali ay hindi na raw nagsiselebrate ng sariling kaarawan si Pauleen. Sapat na para sa kanya ang dinner kasama ang buong pamilya. Gaya noong November ten, twenty twenty-two, ipinagdiwang niya ang kanyang thirty-fourth birthday sa pamamagitan ng simpleng dinner. Okay na raw sa kanya yon dahil ang buwan ng November ay nakafocus na lang sa kaarawan ni Tali noong November five, twenty twenty-two. Kaya kahit maliit lang na party noong nakaraang fifth birthday ni Tali, kinareer ito ni Pauleen para mapasaya ang kanilang anak. Sa Instagram, ibinahagi rin ni Pauleen ang kanyang mensahe para sa espesyal na araw ng asawang si Vic na nagdiwang na kanyang sixty-ninth birthday noong April twenty-eight, twenty twenty-three. Sa kanyang sweet message, tinawag niyang asawa na kanyang soulmate at God's gift sa kanya at sa maraming tao. Nagpasalamat din si Pauleen sa pagmamahal nito sa kanya. Sa isa pang Instagram post ni Pauleen, binahagi niya ang mga larawang kasama ang birthday boy at kanilang anak na si Tali. Sa caption niya, masaya ito dahil magkasama silang tatlo sa kaarawan ni Bossing matapos silang ma-quarantine mag-asawa ng limang araw. Second baby. Nagsimula ang mga haka-haka tungkol sa pagdadalang tao muli ni Pauleen nang hindi siya dumalo sa kasal ni Kathleen Hermosa sa Cebu noong June twenty twenty-three at tanging si Pauleen lang ang wala doon dahil dumalo naman ang kanyang mag-ama. Mas lumakas din ang mga hinala ng fans na mag-asawa na on the way na ang second baby nila dahil sa pagtawag ni Joey kay Pauleen na buntis sa isang segment ng E A T noong July one, twenty twenty-three. At noong niyang July twenty-nine, twenty twenty-three, inanunsyo na ni Pauleen sa Instagram ang kanyang pangalawang pagbubuntis. Ipinakita sa video ang kanilang anak na si Tali na masaya naglalaro ng balloons na nagsasaad na siya ay big sister na. Nag-organisa rin ng gender reveal party sina Danica at Joy Sotto kung saan lumabas na magkakaroon sila ng baby girl. Matapos ipahayag na magkakaroon na sila ng ikalawang anak, ay tuloy-tuloy na nga ang pagbibigay nina Vic at Pauleen ng update sa kanyang pagbubuntis. Sa Instagram noong September twenty-eight, twenty twenty-three, nagbahagi si Pauleen ng short clip mula sa kanyang O B G Y N visit kung saan ipinakita niya ang ultrasound video ng kanilang second baby girl. Isang simple ngunit taos-pusong mensahe niya ay, "Hello love," kalakip ang isang white heart emoji. twelfth anniversary. Sina Vic at Pauleen ay minarkahan ang kanilang twelfth anniversary bilang couple nito lang November seven, twenty twenty-three. Sa isang Instagram post, muling ipinahayag ni Pauleen ang kanyang pagmamahal sa veteranong screen actor at television host sa pag-upload niya ng mga larawan nilang magkasama sa ibang bansa. Ayon kay Pauleen, itinuturing niyang isa sa mga greatest gift na natanggap niya sa kanyang buhay ang pagkakaroon ng asawang tulad ni Vic. Buong caption niya sa naturang Instagram post, twelve years, my life partner, I am so blessed to have you in this gift called life. I love you. Makikita sa larawan sina Vic at Pauleen na masayang nakapost habang magkaakbay at nasa gitna ng isang kalye sa bansang Japan.
Sa pangalawang larawan naman ay makikita na nagsalo sa isang matamis na halik ang mag-asawa habang naka-peace sign ang kamay ni Vic at makikita rin ang lumalaking baby bump ni Pauleen. Bumaha sa Instagram post ni Pauleen ng mga taos-pusong mensahe mula sa kapwa nilang celebrities na bumabati sa kanilang anibersaryo, kabilang sina Maja Salvador, Andi Manzano at dating Oh My Love actress at co-host nila sa Eat Bulaga na si Ruby Rodriguez. Bago pa man nag-celebrate ng kanilang anniversary, ginunita rin nina Vic at Pauleen ang sixth birthday ng panganay nilang si Tali nito lang November six, twenty twenty-three at lumipad pa ang kanilang pamilya sa Japan para ipagdiwang ito. Si Mami Pauleen na kasalukuyan nagdadalang tao sa kanyang pangalawang anak kay Bossing Vic ay nagsulat ng love letter para sa kanyang panganay sa Instagram. Ipinahayag niya ang kanyang pasasalamat kay Tali sa pagiging masunurin at maawain na bata, pati na rin ang pagiging bibo nito. Pinasalamatan niya rin si Tali sa pagmamahal na ibinibigay nito sa kanila. Inihayag din niya ang pagmamahal nilang mag-asawa kay Tali at pananabik sa nalalapit na pagiging ate nito sa kanyang ipinagbubuntis ngayon. Sinabi rin ni Pauleen na sigurado siyang magiging isang mabuting ate ito sa paparating niyang baby sister.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!